DXDC Radyoman Report.
Giawhag sa Commission on Elections kon COMELEC Davao Region ang mga botanteng mobisita na sa mga opisina aron mahiling nila ang ilahang mga pangalan sa official list of voters sa 2023 Barangay and SK Elections. Sumala ni Attorney Gay Enumerables, COMELEC 11 Acting Regional Director, nakapaskil ang Posted Computerized Voters List kon PCVL ug mamahimong maberipika ang mga pangalan kung anaa sa listahan ug kung wala ma-deactivate. Makita usab sa PCVL ang mga polling precincts sa kada botanteng makaboto karong Oktubre 30, 2023.
If they want, they could verify their names kung naa sila sa listahan, wala sila yung fail to vote twice, wala sila ma-deactivate. And so that they will know also kung asa sila nga mga presinto magboto.
Unsa di ba ilang RD kung wala sila sa pangalan dira?
Wala sila sa pangalan, it could be nga na-deactivate sila, deactivated sila.
Sigon ni Enumerables, anaa sa 4 million ang regular ug SK voters sa Davao Region. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Genita, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.